Umaga po at basahin po natin ang Isaias, Kabanatang 30 at talatang 26. Sabi po rito, liliwanag ang buwan na parang araw, ang araw naman ay magliliwanag ng pitong ibayo na parang liwanag ng pitong araw na pinagsama-sama sa iisang araw. Mangyayari ito sa araw na gagamutin at pagagalingin ng Panginoon ang sugat ng mga mamamayan niya. So mahalaga po maintindihan natin ang tinatawag na climate change. Dahil sa Biblia po, ang sikat ng araw ay painit ng painit. Kaya po kinakailangan maging handa tayo sa ating kalusugan. Yung po may mga sakit na po, kinakailangan uminom na po ng maintenance. Huwag na po magsabi na hindi naman gagaling. Eh talaga naman po na kapag nagkaroon ng problema sa dugo, eh kinakailangan ng maintenance para na po yung vitamins na kinakailangan nating iinumin palagi. At ang pagputol ng punong kahoy, pagbawalan na po kung maaari, huwag putol ng putol sapagkat tumutulong po ang ito pong mga punong kahoy sa pagbubuga ng sariwang hangin na nagpapalamig sa ating kapaligiran at nagpapaginhawa rin sa ating katawang lupa. Kaya ito po ha mga kapatid, mahalaga po ito sapagkat marami pa po ang hindi nakakaunawa ng tinatawag na climate change. At ang paggamit din po natin ng aircon dahil malamig sa katawan, yung freon na ginagamit po doon ay lalong nagpapasira ng ozone layer. Kaya mahalaga po maintindihan natin ito. Pagpalain po tayo ng Panginoong Hesukristo.